Gumawa ako ng tanong, idol. Pakinggan mo. Sagutin mo kung gusto mo. Naibahagi ko ito sa'yo dahil isa ito sa ginawa ko para makapagpatuloy kahit ilang beses na akong nagkamali at nabigo. Baka maaaring makatulong sa'yo. At sana masagot mo ang bawat tanong na ito sa iyong sarili. Isang tanong, isang sagot. Gawan mo ng maliwanag na sagot, depende sa karanasan mo. Una, paano ba ako nagsimula maging isang content creator? Pangalawa, gaano na nga ba ako katagal na isang content creator? Pangatlo, bakit gusto ko ipagpatuloy maging isang content creator? Pang-apat, idol, ano ang akala ko kapag naging content creator na ako? At panglima, hanggang ngayon, idol, ano ang itinatanong ko sa aking sarili? Bakit hindi ako sumusuko sa aking nasimulan? Pang-anim, sino nga ba ang aking naging inspirasyon? Bakit naging pangarap ko maging isang content creator? Bilang isang nagsisimula o nagpapatuloy, masagot mo sana ang mga tanong na gamit ang iyong video. At sa tuwing may pag-aalinlangan ka sa pagpapatuloy mo, pwede mong balikan ang videong ginawa mo. Dahil sa bawat pagbalik mo sa video mo, mapapansin mo may magiging pagbabago sa isasagot mo sa bawat tanong na nasagot mo. Dahil habang tumatagal ka, mas lumalawak ang karanasan mo. Ano, idol, may idea ka na ba na gumawa tayo ng content na mahalaga para sa sarili mo?